Isang advisory ang inilabas ng National Electrification Administration o NEA na nag-uutos sa lahat ng mga electric cooperative na kung maaari ay putulin muna ang supply ng kuryente sa mga lugar na direktang maapektuhan ng bagyong Ruby. Subalit bago putulin ang supply ng kuryente, kailangan muna makipag-ugnayan ng mga electric cooperative sa lokal na pamahalaan at sa National Grid Corporation upang hindi ito pagmulan ng problema. Ayon sa NEA, kung nakalampas na ang bagyo, kailangang maibalik agad ang supply ng kuryente, maliban na lamang sa mga lugar na lubhang naapektuhan.
Ang una nilang gagawin ay i-restore yung mga areas na hindi naman affected pero shinut off nila yung power.
Sa tala ng NEA, mayroong 76 na mga electric cooperative ang ipinapalagay na maapektuhan ng bagyo sa 53 probinsya. Nakahanda na rin ang pondo na gagamitin upang ipautang sa mga electric cooperative sakaling kailanganin nila sa pagpapakumpuni ng mga linyang mapipinsala ng bagyo. Pinakiusapan lamang ng NEA ang mga kooperatiba na gumawa agad ng assessment report upang madaling makuha ang request na pondo. Noong nakaraang taon nang manalasa ang bagyong Yolanda, naglabas ng halos 4 na bilyong piso ang National Electrification Administration upang gamitin ang mga electric cooperatives na napinsala ng bagyo. Makikipag-ugnayan naman ang NEA sa DENR para sa pagbuo ng kasunduan hinggil sa pagpuputol ng mga sanga ng puno na nakakasagabal sa mga linya ng kuryente. Ngayong araw ay nakatakda ng simulan ng ilang kooperatiba na magputol ng supply ng kuryente, lalo na sa ilang lugar sa Visayas at Bicol area. Samantala, nakahanda na rin ang Meralco sa posibleng pagtama ng bagyo sa mga franchise area na sakop nito. Ipinakiusap ng Meralco sa MMDA na tiklopin na muna ang mga billboard, lalo na ang mga malapit sa linya ng kuryente.
Kasi yung mga billboards na bumabagsak sa mga linya natin, nagiging sanhi ng outage yan or worst case is talagang severe damage sa facilities natin.
Pinaalalahanan rin ng Meralco, lalo na ang mga customer nito na nakatira sa mga binabahang lugar, na sila na ang magkusang magpatay ng switch sa kanilang mga tahanan upang maiwasan ang sakuna. Mon Jocson, UNTV News Worldwide.